Okay, maayong adlaw. Karong adlaw na ta karon dinhi sa Guadalupe. Tungod kay isa ta sa mag-sacrifice ani, nya atong sutaon pud ni atong lantawon kung unsa gyud porma ni kay mato pa nila siyam ka sapa daw ni kung wa ko masayop. So ngani ato makita karon naa na gid karon daghan kay tawo nga ang uban ga atras abante na. Ang uban ga pabalik na, ang uban pod padulong pa. So mas daghan ang padulong pa kay mo lagi unsa pa maorasa karon. So ato ni sutaon, tara, let's go. So dinhi pa lang daan makita na to. Unsay purpose ani, sir?
Para kuan, sir, iwas gyapon kuan.
Iwas sa tabok tubig, no. So na sila sungkod self defense sama niyo. Okay.
Gyapon tanay sungkod, sir, kay
Yes, kani sir, maana.
Lagi basta may slide so naa na.
Kinsay nawalaan ng bata, palihog no.
Niara, morning first nga sapa sa mato pa sa ako na pangutana, siyam ka sapa gyud ang final ani. Ato makita karon mo ni ang para pabalik na og mao na pod ni ang para paabante. So atong makuan karon is naglinya pagyapon ang padulong dito sa maong Guadalupe Church dito sa ibabaw. So dinhi. So, gaya ka kuan karon ka tao. Dinhi pod sa pikas lagmit ni sila sayog kini kay mo lagi maapas maapas man ka sa init kung dili nimo ni siya arangkadahan nga sapa.
I'm strong independent.
Ay, sorry.
Ay, laisi mak lami.
Dahil ako tin.
Alright guys, before ka makaabot sa ilahang kuan shrine sa Guadalupe, moagi sa kadini sa ilahang gamay nga kuweba. So nakay tagak gamay para sa ilahang donation box. Uy, isa. Okay. So nira. Oh, ang uban katong maghawid diha, hawiri lang na ninyo kana, hawiri lang na ninyo. Kana kana. Kini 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 kini. Kanang Santos nga nagkuan diha. Hawiran ninyo na basta magsulod mo katong gato oh. Katong dili gato oh. Ah, kay ra gyapon. Pindira na sa imo og asa imo gusto. Okay. So mo ni ilahang gamay nga kuan. Alright guys, nara. So nakasulod ta daning kuweba nga gamay. Bale alang sa ilahang kuan pod nya dinhi ka magwis. Kay nakasulod man ka didto, kampo ka gamay to. Diri ka magwis. Tagak lang nimo na ilahang kuan. Okay. So padayon ta dito sa unahan. Let's go. Nira. Kapila na nga sapa ni. Sabi na ni. So pabor kayong pagpanaog pero ang pagpabalik po silang kuan no. Salbabida. Ano yun nga sakto-sakto ra pod ang pamasahe nimo kung mosakay ka na kay ngano. Ikaw ra kuno pas-an no, siyam kasapay mo baklayan. Shout out na lang ta dinhi sa nag-sacrifice no. Kay di gid lalim gini nga sacrifice gyud sana all. Hindi nga unta tanan mag-sacrifice pero ang uban man gud nanay uban ang pambati. Ang uban nanay mga kuan mo nang di na makuan. So kato tong nakita bitaw naraw. Hatod sila nay mo sakay, nay mo plete. Mo pud ni sila. Padidit sila sa sulog. Na to makita.
Nang dili gid nato makuan kung nganong naa gid pliti ani kay pasanon ba nimo gikan dito sa tumoy kay sangko biya gid nimo dito sa primerong sapa. Nya ibalik ra nimo kay nana say pasayro maghulat-hulat dito. So, mao ni siya. Mao ni lang life dire. So nindot kay enjoy ka, wala ka kamas-kamas og tubig sama sa among pagbaklay-baklay ani. Okay ra. Pugong-pugong lang gyud. Uy, to na, gilangoy na. Ah, sige lang, kay ganahan man sila langoy-langoy mga kuan. So maning sitwasyon diri sa mga kuan oh. Mao pod ni ilahang kuan diri. Ah, sure kayo? Sure gid kayo nga maka. Oh, gamay lang, gamay lang kay backing, backing, backing. Ah, okay, gamay lang kayo, kayo. Op, op, is traffic, traffic. Oh. Okay, power kayo. Ah. Plaster kayo ilahang padidita no. Lingaw biya kay sanan sila. Plaster kayo. Lingaw kay tamak-tamak sa tubig ba. Sir, may buntag na, sir.
Vlog ni sir, vlog.
Vlog vlog ta kuno hay, sir ba.
Vlog, sir.
Shout out there sa atong mga kuano, Bureau of Fire. Agay. Yun, okay. Grabe na ni sacrifice sa makagwanta lang gyud, pero kadaghanan man gyud basta once mo saka diri dapat pangandam na gid kadaan kay kabalo gid ka sa imo agian diri dapita. Shout out. Shout out sa atong mga idol diri, basin ako'y followers diri sa kabuok. Dili man ko taga diri pero basin ba na ako'y followers diri. Oh, tabo na ako kay dili man ni taga dinhi tanan. So mo ni atong kuan gyud diri. Ang uban pahulay na. Ang uban to nagpahulay, ito nagpapauli na. Kita-kita po na to itong dagway gamay kay aron sad nga mapansin po ta nga kita gini ka video. Shout out sa tanan dinhi nga na diri. Kung naa magaling followers sa Insak Place Vlog diri, shout out. Sabay ta sacrifice karong mga orasa. Ani ang ka Grabe kadaghan tao, bungad ang tao nga grabe kadaghan oh. Sa pagkakaron parehas ang porma, naay daghan gid kayo. Parehas gid level ang kadaghanon nga mobalik ug ang mo abante. So ako paabante ko.
Gamay ra kayong gospel ani.
Ah, gamay ra ni kani nga mga kuan ni. Kani nga kadaghanon ni sa inaganang patras abante ang mga tao. Parehas level up ang kuan. Ang kadaghanon. Padaghan pabalik mas parehas ang pabante. Araw. Sa inang kabasag mo na imo bungad sa imo, grabe kadaghan no.
Tuwaraw. So, say nang kadana ang mga tao ha. Hala ka diha. Tora. Tara. Kaya ang ganda no. Grabe.
Finish mo.
Sa pagkakaroon murag daghan ang pabalik. Gamay na lang ang pasaka.
Igo ta na yung kamera, boss.
Alright, naa na kita sa ikasiyam nga sapa. So, nakuha na ginato, naabot na ginato ni. So, muna rin ni ilahang simbahan diha.
Uy. Uy.
Tara. So dinhi na nato makita ang kadaghanon na gid sa tao. Makuha nato tungod usab sa mo na gid sad gini ang punduhanan. So kung katong gusto na mobalik, pwede na po dayon mobalik kung makahuman na kagampo didto. Kay mo man gid ang katuyuan gyud. So mo na dayon ni siya. So makita karon nagkatag ang mga tao dinha sa unahan. Okay. Ang uban nag-relax pa ni, ang uban pabalik na gid sila. Makita oh, grabe. Gaya nga tao gyud.
Kanina, pareho ta sa inyo.
So finally kasiyam nga sapa ang atong na kuan gyud na abot gyud. Mao na dayon ang ilahang simbahan dayon. So dito ta, sonahan.
Magwan kay mi grafting dire. Kita duwa sa kay grafting.
Alright, ano kita, guys.
Oh, para
Okay. Home na kita. Nana kita oh, happy life, happy fiesta, Our Lady Guadalupe. Ay, pa man eh. Dato pa man December. So, Semana Santa na ta. So din eh, makita na to nga ang uban pwede na magbalik. Ang buwan usab pwede mo na ilahang kuan ay dito na din ang final.
Vlog.
Shout out, shout out tadi.
Vlogger kaya?
Oh, murag. <laughs> Vlog yapon, ma'am.
Shout out po.
Asa man ka, ma'am?
Pamanan
Ay, shout out sa Kumanan Cagayan de Oro. Shout out dira. Okay, mo na din ang kuan na nga dagkutan. Mabot igas buntod. Oh. Okay. Na.